The blessed nun, guys. Let's eat lunch. Ayan, ito ang lunch ko. Okra at saka kamatis. Corn. Ayan. Kain-kain na tayo, guys. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng pagkain ko. <laughs> Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng okra at kamatis. With corn. Ayan. Thank you, Lord, sa aking pong pagkain na ito. Maraming salamat po, aking Ama, sa iyo pong suporta araw-araw at kalakasan, O Lord Jehovah. Pagpalain mo lagi ang aking pong mga amo, Lord, na siyang pong ginagamit. Balik mo po ang kanilang kalakasan sa araw-araw. Pagpalain mo ang kanila pong trabaho, aking Ama. Thank you, Lord. Ito po ang buong pasasalamat ko, aking Ama. Sa pangalan ni Jesus. Amen.